Episode nga guys is naayos na natin ito, ito, at ito. At ang gagawin natin for today's video guys ay napakadali lang naman guys. Kung makikita nyo yan, papatayin ko lahat yan, syempre. Kung pinatay natin yung lahat yan, marami tayo makukuha. Ano, diba? So, di ba, napakalupit. Ano natin yan. So, kaya tatapon ko itong ating pressure. Kasi kukunin ko yung wool, syempre. Kailangan kami ng wool. So, natin yung wool. So, kaya nagagawin ko lang naman ngayon is napakasimple lang. Gigibayin ko to. Opo, gaga-, gigibayin ko tong side na to. Kasi guys, ang gagawin po natin ngayon ay ipagpapatuloy ko yung pag-build ko ng mga aking items. Kasi kapag hindi ko to gagawin, uh, wala, wala tayong mapuprogress, diba? Uh, welcome back sa ating daily upload ulit. So, magde-daily upload na po ulit si Kuya, Kuya Dion ninyo. Pero syempre, bukas wala tayong upload. Syempre, Sabado yun. Hindi mo kaya. Pero sa linggo meron tayo guys, no? So, yun nga. Tayo po nagbabalik sa daily upload. At sorry guys, kung ilang araw ako nawala sa YouTube. So po, ilang araw din po ako nawala sa YouTube. At hindi ko alam bakit. Kasi busy ako, yun nga. Busy ako sa love life. Hindi, joke lang. Busy po ako guys sa isang dahilan na gusto kong tumaas yung second quarter ko. So tumaas naman po siya ngayon guys. Mataas na rin siya. Nakuha na po yung grade ko. And then I'm very happy to that. Masaya masaya po ako sa nakuha kong grade sa akin. Ano, actually gagawa pa kami ng pabango sa tiyan yan. So yun nga. So after natin magbayan, syempre pumunta muna ako sa item sorter ko kasi yung gagawin ko ngayon guys is ayo, ayoko may mag-, gumugulo-gulo na ganyan. Kasi ang gulo. So asa na lang ang gulo-gulo. So ngayon gagawin ko, pumunta muna sa susunod na island natin kasi ang gagawin ko po ngayon, pupunta po ako sa item sorter ko. Nandito sa part na to. So, yeah. Itong item sorter ko na to guys, hindi naman siya gaano kaganda, di ba? Sakto lang siya, so. So, ngayon, natapon ko nga po yung mga hindi ko kailangan dito. Ayan, para hindi masyadong marami yung mga nandito sa kamay ko. Ayan, tatapon ko na muna yan. Ganda mga to. Ayan, yan. Yan, yan, yan. Ay, okay. Okay na siguro yan. Yeah, so ngayon, i-build ko na po siya actually. O, ayan, i-build ko na po siya ngayon sa episode na to. And then, baka gumawa pa ako ng isang ganito guys, no? Sa mga susunod na episode. Baka gumawa, baka gumawa ka ng isang ganito para din sa part na iyon. Kasi kung makita nyo to, medyo malaki na rin naman yung community natin, di ba? Kung mapapansin nyo, medyo malaki na rin yung community natin ngayon. So, yeah.
Yung gagawin natin. Uh, so ngayon, gagawin ko na muna siguro ay isa na lang muna. O isa na lang. Kasi aalis po ako niya maya-maya. So syempre, kailangan magtipid sa time. So kukunin ko itong mga to. Sayang din yung mga yan. So kukunin ko yan, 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 yan. Ayan, nakuha na ba? Oo na, ayan. So yan, nakuha na. Full na naman ako na yan. Pero nga, syempre, magiging outline natin dito guys. Isang magiging outline niya, lalagay natin dito sa isang kabila. Sa, sa, sa isang kabila, napakalapit. So dito sa part na to, yung magiging outline niya. Ayan. Pero kulang tayo sa dirt. Kulang tayo sa dirt. Hindi pa nga ako nakapag na shovel guys. So ibang episode yun guys, yung pag na shovel. Kasi gustong gusto ko na talaga makagawa ng shovel, pero hindi ko siya magawa. Kasi wala pa akong time. Busy pa po ako sa mga ano, sa academic ko. So syempre, study first po siguro yun yun. Kailangan ko pong pagbutihin yung aking pag-aaral para sa aking kinabukasan. Siyempre, hanggang dito siguro, kasi hanggang dito yung nagawa ko dito, nagawa ko baka sakto lang ba? Sakto lang. Pero parang mas malaki siya. Hindi naman. Hindi naman. Siguro hanggang dito. Ayan. Hanggang, hanggang dito din. Dito. Ang problema, wala tayong mag... Wala tayong parang dito. So, wala na ganyan. Nasira natin yung... Ah, sinira ko, tapos sinir, nilagay ko, tapos sinira ko. Ano ba yan? Ba't nakapaglagay ako ng dalawang blocks dito? So guys, kung mapapansin nyo, maaga po ako nag-record ngayon. At maaga ko din po itong i-upload, panigurado. Kasi, yun nga, alis ako guys. So, kailangan ko mag, ano, mag-prepare ng video. Para may may upload tayo for today's video. So, maaga ako nag-upload, mag-record ngayon. Siyempre guys, ayaw naman ni Kuya Dion ninyo na wala kayo mapanood sa episode, sa video, sa araw na to. Kaya, yun. I-upload pa tayo. Ayan, pwede siguro yan. Dito ako. Patay lang sa block dito. Ay, dalawa sige. Ayan. Saka natin bigyan yan. Tsaka ito. Kasi bakit ito? So, bigyan na natin dito. Kasi bigyan na natin dito. Ayan. So, syempre, as usual guys, yung ginagawa natin na pag-build ay two by two, one, and then sa side naman naman ay two. So, gaganyan lang, ganyan lang tayo. Numulang pa nga. So, siguro gaganyan, ganyan lang tayo dyan. Hanggang dun. So, tapos gagawin ko na yung mismong outline niya. So, syempre guys, as usual natin gagawin ay lalagay tayo ng mga fence. Then, syempre, babalik ko kayo kapag may progress na tayo na ko-content. Let's go! Ayun guys, naglalagay na lang po ako ng block. Kanina pa ako nasalita-salita, nakalimutan na guys na pala.
Oh my goodness, sakit nga ng mata ko ngayon. Hindi naman talaga masakit siya. Nakakainis lang talaga na mag-build na ganito na walang kasama. Kaya para sa mga soon siguro kapag nag one K subscriber ako, gagawa ko ng server ko. Ako yung magiging ano doon, parang host. Tapos pwede pwede kayo mag-join doon. Comment nyo kasi kung gusto gumawa ko ng ganun. Pero kailangan ko kasi bumili ng totoo. Kailangan ko kasi ano, magbayad sa server. Apex pa. Pero Apex maganda din. Pero, yun nga. May bayad kasi Apex eh. Ah, hindi naman siya ano. Hindi naman gaano kamahal yung tutukan ng Apex. Kaya sakto lang siguro ano, pwede. Kasi hindi naman ano eh. Depende din sa'yo. Pero, suggest ko siguro, pwede rin yung realm. If na gusto nyo. Yung kasi yung realm guys, sa Minecraft, at saka yung server, magkaiba. Kasi yung realm guys, bibili mo mismo siya talaga sa Microsoft or sa Mojang. Kay Mojang mo talaga bibili yung Microsoft, yung, yung realm. O, totally, pwede ka rin naman bumili ng, ah, uh, dito, pwede ka rin bumili ng server kay Mojang, pero kapag gusto mo talaga na mas, ano, suggest ko na yung server. Pero, realm is, realm and server, parehas po sila ng multiplayer world sa Minecraft. Yung host lang talaga, halimbawa, Apex Hosting host. Kung gusto niyo yung, yung Apex Hosting yung mag-host sa world niyo, eh, syempre, kailangan yung Apex Hosting talaga. Hindi naman pwedeng gusto niyo Apex Hosting yung tapos iba yung host. So, nasa sa inyo din yun guys. Nasa inyo yun, at nasa bibili din yun. Gusto ba ganun talaga? Kung gusto niyo server, ganun. Syempre. Kung gusto niyo rin, siguro na kayo. At least, di ba nakakasama mo yung mga kaibigan mo? Parehas lang naman kasi multiplayer world sa Minecraft yun. Or sa in Minecraft. Yung Minecraft, yung Minecraft, ay Minecraft, yung Minecraft. Yung server in Minecraft, tsaka yung server ng Minecraft, realm or your servers, parehas lang naman sila. So, nasa sa inyo na yun kung ano yung gusto nyo piliin ninyo. Hindi ka kaya niya, hindi kanya piliin. So, ayan. Atas nyo magawa yan, yan na yun. Uh, ano yan, what we do first dito. Hindi ko ba nalagyan to? Asin? Parang dito. Ay, be. Bigyan natin. Bigyan natin, no? Sayang din kasi yun. So, siguro to. Ah!
Lakas ka lang yan.
So, ayan, no? Tapos, lalagay ko dito yan. Napaka-worth it, napaka-worth it. <laughs> Pwede, pwede na siya guys. Ayan. Siguro off cam ko na lang ilalagay yung ano niya. Pero yun nga guys, maraming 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 salamat sa panonood ninyo. At magkikita-kita tayo ulit sa susunod na video. Hanggang sa muli. Goodbye and God bless.